Ayan, ito nga pala ang aking kinuhang pagkain.
Mag-iwalay na daw kayo sa grade twelve eh. Dire-reshuffle yata mga.
Kala ko si K D, ano, kamukha. Kala ko nga si K D.
Ah,
Talaga talaga yung buntot.
Ha?
Ah.
Nay, nay, nay! Ano yan? Ang bata, ayun, ito, nag-ana, ay nabaya, mag-ina.
Ah. Oo.
Takot ang gayo.
Bakit? Anong ginawa?
Ay, kung biglang tumawag.
Tabi kayo, tabi. Kami ang una. <laughs>
Ito na.
Hindi na rin maganda ang daan dito, ano?
Kaya nga. Ako,
Diyan, sa baba. Ay. Sarap manalawin. Naubos na yata mga bunga ng mangga.
oh, magtanong ikaw ng Basilio Resort, saan ba dyan? Baka din tayo bababa. Ah, sa Sentro Bayan.
Mama Suy.
Daming kasi.
Mountain View.
Mountain View yan eh.
Ah, kami ay naghahanap ng aming pupuntahan. Hindi na Naligaw na kami, eh. Naligaw na kami. Hindi na namin tanda. Ilang tagal na kami pinapunta dyan sa bundok. Ah, parang ay. Ready sa bata. Baka matagi ang bata. Oh. Pap, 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 pap. Tabi, tabi. Eh, kahapon yun eh.
Kaya nga, dapat kahapon.
Kahapon na.
Kaya ayan po yung Montana.
Saan ba? Saan ba daw? Bago ano? Sa Piccolo ano?
Piccolo.
Oh, saan ba daw? Bago mag-Piccolo Resort, eh, pababa eh. Hindi ba doon? Pababa.
Ayan. Tanong.
Hindi, ano pa resort, malayo pa resort eh. Ah, nagawa na pala ang daanan.
Ganda oh.
Ano nga, nandun yan, mga pangale, oh.
Oo, oh, ayan, dyan, sa baba. Ayan na yata resort. Ay, hindi. Piccolo.
Wala, resort, hindi.
Ano ba sabi? Bago.
Ayan, natuntun din namin ang aming pupuntahan. <laughs> Ay, nakaliit. Ayan. Talaga ito, ano, ibaba talaga ito ng bundok. Inahon talaga namin ito. Nilusong pala. <laughs> Para lang kami makarating din eh. Ayan, nagluto ko ng cassava cake. Aking ibibigay doon. Ayan, nandito na kami. Madami talaga mangga dito. <laughs> Yung aking buhok. <laughs> Nasa limpad na ng ano. Sa limpad na. Ayan, natuntun din namin ang bahay na aming pupuntahan. Bundok na bundok ito. Ibaba ng bundok. Ayan.
Hi! <laughs> Naligaw kami. <laughs> Kami naligaw. Doon kami nakapunta.
Oh, sino kasama niya? Kailangan dalawa.
Doon kami napunta sa kabilang kalsada doon.
Ano, hindi na ito makasaulaw.
Para hindi alam.
Namin. <laughs> Kami naligaw.
Kami doon pa ng galing.
Ang mga ti ang mga tites nandito kanina, mga senior naman ang kasama.
O, tinan mo yun.
Sabi nga sa inyo, may meeting pa sila alas dos mamaya gawa sa lupa.
Kaya nga.
Sabi nga sa akin.
<laughs>
Nag-ano pa nga kami nang nag-attend pa ng meeting.
Kaliligaw kayo.
Oo, naligaw kami.
Para, narating kami doon sa plaza.
Ito ba naman ang sabi ba naman ito doon daw dadaan sa may irrigation.
Ano ba sabi mo?
Eh, sabi ko, ang alam ko mga humarang eh din sa Kamalig.
Makarating, wow, El Piccolo lamang. Sabi ko, El Piccolo. Yan, oh.
Eh, hindi ko natandaan.
Ay, tapos mali pa ang kanyang sabi.
Ah.
El Pasio.
P P P, ano, El Pasio.
Pasio. <laughs>
Tapos sabi ko, wala ka palang number.
Wala nga rin number sa akin.
Hirap tawagan ka ako na.
Ay, wala ako number nito eh.
Sabi niya, El, El Pasio. <laughs> Pare El Piccolo.
Piccolo pala, Lengcha.
Kasama vlogger, oh.
Oo ah.
Mayaman, mayaman na ba sa vlogger? Ah.
Ari, matagal ko na kananay.
Ay, marami nga kinita yan.
twenty years na.
Oo. Oo.
<laughs>
Pare, mga kabatch ko naman, aray.
Mga kabatch.
Oh.
<laughs> Hi, hello.
Aray, vlogger to eh.
<laughs>
Sino Marana? Yung sa Bilara.
Hi.
Vlogger yan, vlogger yan ah. Oo nga.
<laughs>
Ay, parang bumata ka ngayon.
Kayabang. Ay, galing ako sa initan, ate. <laughs>
Okay po ng isa.
Kuya, ikay dyan ka na. <laughs>
Aray ka.
Ang mga naligaw.
Dati ka naman ito nakakapunta rito eh.
Tagal na, ate, tagal na.
Tagal na.
Maliliit pa mga elementary pa mga bata eh.
Mm. Ilan taon ka na ba balo?
Hindi pa ako balo.
Ah, hindi.
Ayan, narating din namin ang aming ano pupuntahan.
May linaw na.
Ayan kami kakain na.
Ah, hindi nakakabakaba.
<laughs> Handa nila ang pagkain, puchero, aminudo, binutuan, sugpo. Ayan. <clears throat> Ayan, meron din namang ano, paubos na. Ayan, may tulingan. Embutido. Ayan, may embutido tayo. Ayan, ito nga pala ang aking kinuhang pagkain.
Nag-iwala na daw kayo sa grade twelve eh. Nire-reshuffle yata mga.
Kumain.
Ang dami rin palang bayan din eh.
Hmm. Ang taba.
Hindi kinadantay pista din.
Ulam natin tulingan.
Hmm. Kaya alam ko dati nga, nakalakad dito ako nabuksukan.
Hmm. Alam ko, reparo talaga.
Ayan.
Para hindi na kayo kuminom ng tubig.
Hindi ko yata alam.
Hmm?
Mm. <laughs>
Oh?
Sa kalimitan to, mula doon sa kina,
Thank you.
Oo, pagdaan dyan, diretsyon dayan, dayan.
kina Jury doon, meron pala doon, sa shade.
Dili ko lang kayo. Tapos dili ko, shed na.
Doon sa may tangke.
Yun nga, dun.
Ah?
Doon pala ang, lab, ang diretsyon labasan.
Kaya pala sabi nung sa inyo pinagtanungan natin, doon kayo magtanong sa may shade at sa iba, ano, eh, ituturo kayo.
Hmm.
Hindi naman natin pinaglalandaan eh.
Hindi na ba naman tantas? Tagal na ba naman? Diyos ko.
Ay. Hindi ko ba may ulam?
Kaya ko kasama si Margarita na.
Oh, tulog. Tulog.
Hindi ba inamasada rin sa fourteen eh?
Oo.
Ha?
Lasing.
Hindi naman nakakula siguro mga dalawang grande. Hindi naman siya ito nagiinom yun.
Mga kapatid ni Kambal yan, si Margarita. Yung kambal kapatid.
Hmm. Walang kambal.
Hindi, yung kakapatid ng kambal.
Ah, oo.
Kaklase yan. Mga Oo ah.
Si G, kambal din eh. Oo.
Yung bayaw ni Mundoy Martin.
Oo.
Ah.
Minapasok ka ba bang high school din yung kwan? Minapasok ka ba high school?
Mm.
Kaya para, ikaw pa rin ang presidente. Nung elementary, ikaw pa rin.
Everyone.
Tapos na kaming kumain.
Mag magpipiesta po kami. Maging mangungumbita rin po ako.
<laughs> Sama niyo ho kami.
Opo. Malapit na po ang piyesta ng Baguio.
Uwi na kami ay busog na. Ayan. <laughs> Kasama ko ang aking kumari, kumpare. Ayan o. Oh. Tapos na yung ano. Sarap din eh, malamig. Malamig din eh. Ayan o. Oh. Nasa iba. <laughs> Umahon kami doon, tapos lumusong kami. Ayan. <laughs> Bukod na bukod ito. Ayan. Namitas pa kami ng ano, mangga. Pumitas ako ng apat na piraso. <laughs> Apat na piraso. Ayan, pagkakainit. Ah, ang oras ay ah, alas sais na. Alas sais na pala. Ayan. Mahirap mag-ahon. <laughs> Kanina palusong. Ngayon na may ano, paahon. Ang kasama ko, ang aking kumare. Kabaga. <laughs> Ay, Diyos ko. Ayan. Doon kami nag-ano. Nanggaling. Ahon.
Eh, natumba ang tricycle.
Kaya nga, baba tayo din eh.
Buhat, nakaka- malambot ang lupa nga rin.
Ano sa bababa, bababa tayo. Buwan mangga.
Huwag na, huwag na dalawang bata, huwag na. Ay, malaki lang.
Bababa tayo.
Muna kami hanggang din.
Kalawakan ng Nasugbu.